Ah, mga kaisan, kakatapos lang natin magtrabaho. Pakain naman po ng hayop at magbibisita naman po. Oh, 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 oh. Clara! Kumusta ka na, Clara? Oh, oh Clara. Hmm. Clara. Clara. Ano? Kumusta, Clara? Anong gusto mong dessert ngayon? Papaya? Ha? Papaya ba ang gusto mo? Ha? Hmm. Papaya ang gusto ni Clara. Hmm. Hmm. Clara. Hmm. Clara. Hmm. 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 Dali. Hmm. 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 Dali. Hmm. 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 Dali, dali. Hmm. Kumusta na ikaw? Liliguan kita bukas. Ha? Gusto mo liguan kita? Ha? Liguan kita bukas. Aba. Hmm. Kapal na ng balahibo mo, oh. Hmm. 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 Eh. Siya na po ang nalapit. <laughs> Hmm. Dali. Hmm. Kay Mara naman tayo. Mara! Nana yung kainan mo. Lumubog. Oh, dali. Dito, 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 dali. Dito, dito, dito. Dito, dito. Hayo, hayo. Hayo, hayo. Hayo, hayo, hayo. Hmm. Hmm, dali, hayo. Hmm. Hmm. Hmm, dali. Hmm. Hmm, hmm. Yan. Hmm. Hmm, tamo. Hmm. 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 Kain. Kain. Hmm. Kain ka lang. Hmm. Hmm. Kain ka lang. Hmm. Pakabusog ka. Hmm. Bili, bili. Yan. Hmm. Hmm. <laughs> Amo na. Two days. Ipapakamot na po. Hmm. Ay, matataktak pa. Pero kulag pa rin ano, doy. Medyo kulag pa rin po. Pero kahit pa paano po ay mabait na po siya. Hmm.
Hmm, tamo. Mabait ka na ngayon. Ayaw mo lang sa akin ng una ay. Kukuha ko kayong dessert. Mabait na no, Toy. Mabait na po. Hmm, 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 dali. Dali. Hmm. Hmm. Lumabas lang yung mga ugat. Ano, titatanggal ko yung ibang ugat. Baka mahalap. Ang gusto pong dessert ng dalawang baboy ay niyog. Mahilig po ang ganyang Tagalog sa niyog. Ari po, babaakin natin. Tigisa po sila. Mahilig po sa niyog. Mahilig sa niyog. Ari ito eh. Mara, Clara, kulig-kulig. Oh, dali, Mara, Clara. Dessert ninyo, ari. Dali. Oh. Anong gusto niyo? May tubo o wala? Ha? Dali. Oh. Hmm. Hmm. Ito yung gusto nila, gusto nilibangan po yung ganito. <laughs> Pati aso. Gusto. Hmm. Oh, Mara. Oh, oh, oh. Oh. Hmm. Hmm, hmm, hmm. <laughs> Ubos ano, dessert ano. Ubos yan, ito sa niyog. Pakadami po naman dito niyog sa amin. Ay, nabubulok lang po. Ah, tubo, sarap nito. Hmm. Tubo, oh. Sawa na naman po tayo sa tubo. Hmm. Clara. Oh. Dessert, oh. Ito yung gusto mong dessert, no? Dali, ah, ah, ah. Hmm. Huwag ka matakot. Yan. Oh, tamo. <laughs> Ubos po yan.
Ah, ah, jackpot oh. May tubo. <laughs> Ah, Clara. Hmm. Clara. Hmm. Hmm, dali ah. Hmm. Tigatlo kayo. Ah. <laughs> Hindi malaman kung anong uunahin na yun. Nakadali na po ng siopaw yung dalawa. Kahit pala sampung baboy, ano, ito sa daming pagkain dito. Kahit paniyog ay, yari ay. Kahit maraming inahin ito, may nabubulok lang ang niyog sa atin ay. Yung mga laglag, yung mga kinakain po ng daga, nalalaglag. Mga kaisan, maglalagay po tayo ng uh, chicken manure. Ito po ay matagal ng stock. Lupa na po. Yan po. Yan, ito, ito, pakita mo. Yan po. Oh. Ito po ay uh, ipot, pero po ito parang lupa na. Mga kaisan, wala na po itong ano. Ang ginagawa po natin, bago tayo maglagay sa ganito, nag-i-stock po tayo ng marami. Kagaya ngayon, may stock tayo marami sa may likod ng bahay. Ito na po yun. Huwag po kayo magsasabog agad ng ano. Yung ang tawag na ito eh. Yung pagkagaling sa ano. Para po hindi mainit sa halaman. Tayo-tayo lang po. Yan, ganyan. Akin po itong ginaganto. Nalimutan nga lang po yung gloves. Ano to eh. Gusto ko ako maglalagay mga kainsan para kita ko ba. Tapos gagawa lang tayo ng mga tea. Para itong lupa na ito. Ito. Para po itong lupa na rin. Pwede naman po kayo yung bagong kuhang ipot, chicken manure. Yung bagong kuha po sa ano, kaya lang mga three months nyo bago ilagay sa, ah, ginagawa ko matagal na preparation sa ganito. Mga dalawang buwan para singaw na po. Para nakasingaw na. Pag ano mga kainsan, isang plat, isang sako lang ang nilalagay ko. Para po hindi masyadong ano, tumabal. Kumbaga pang suporta lang po ito. Para hindi masyadong tumaba po ang halaman. Kasi ang sili, pag masyadong mataba, hindi masyadong nangungulot.
Hindi pwedeng matabang mataba ang lupa po. Alalay din laang.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Sa mga gusto pong matuto na mag uh, lukot, magpa-farm din po tayo ng lukot ay sa tulong po ni Doc P J. Ayan. Gusto ko isabayan ninyo ako. Maganda po itong pagkakitaan, dagdag pagkakitaan. Hindi mo siya papakainin, ilalagay mo lang. Ngayon po, may seminar kami ni si Doc P J po, may pa-seminar kami dito sa bahay na yun. Ayan. Libre turo po yun. At uh, gusto ni Doc P J na may matuto ang mga bawat barangay. Papasalamat din po ako at uh, isa sa pinili ni Doc P J yung ating barangay at makatulong din po sa ating uh, sa ating uh, mamamayan. Ayan mga kaisan, uh, panoodin niyo lang itong video at kung may mga katanungan kayo, ilalagay ko dito ang kanyang Facebook page at saka number. Ayan, panoodin niyo na mga kaisan.
Okay, kasi ang akin yung gagawin ditong sistema, isa, gusto ko po bawat pamilya, magkameron at least man lang dalawa. Okay, makapagbuo tayo ho ng grupo na i-consolidate po natin yung pulot. At yung pulot na yun ho, aside from that, kasi ang una ho natin pakikinabangan dito, pulot. Pero to tell you, ang pulot po ang pinakamura. Tandaan niyo yun ha, ang pulot po ang pinakamura. So meron bang mga byproducts na katulad nito mga kababayan dito na pwede kong ituro? Panggagawa ho ng sabon na merong sangkap ho ng lukot, panggagawa po ng mga lipstick o mga throat spray, shampoo, sabon, napakadami po niyan. So dito, pwede kong ituro yon or po pwede ko pong kayo papuntahin sa aking sariling laboratorio sa bayan para po maituro ko sa inyo yung proseso. Kasi hindi lang ho basta pulot ang ating pag-uusapan dito. Sabi nga po nung mga nagsasabi, ako din po nagsasabi, kung pulot lang po ang hahabulin natin sa paglulukot, kayo po yung pinakamahirap na beekeeper na sinasabi. Bakit? Kasi nga po, ang pulot po ang pinakamura. Eh, simulan po natin sa ano daw ho ba ang mga uh, magandang rason, pinakamaigi or pinakamainam na rason kung bakit po tayo nagbi-beekeeping.
Mamaya po.
Ha? May tanong ho kayong ganon. Ang sagot po dyan, itong una.
Ah, sige.
Hindi ho niyo ba alam na bawat tatlong kutsarang isinusubo po ninyo sa ating hapagkainan, ang dalawang kutsara noon ay gawa po ng bubuyog?
Kung wala po ang tinatawag na bubuyog, hindi po magkikita yung lalaki at saka babaeng bulaklak.
Kasi kaya nabulaklak yun. No, yung minuto,
Ang tawag po diyan sa siyensya ay pollination. Pollination. Sino sa inyo nagpa-practice sa kalabasa na pinag-aasawa yung lalaki at babaeng kalabasa ang bulaklak?
Na, nakita ko si Kainsan niya eh.
Oo, meron ho kayong tatlong ektaryang kalabasahan.
Ako nakapag-ganun din.
Titiisin po ba ninyo yung na kayo
Oo.
Hindi mo nag-aigi.
mag-asawa ng, ng
Manaman, no?
Oo.
uh, bulaklak ng kalabasa sa laking yon?
Pinagtataklob.
Imagine, tatlong ektarya. Alam niyo po ba na kung ilalagay lang ninyo ang inyong stingless bees or bubuyog doon sa taniman ng gulay, dadami po ang bunga ng pipino, ampalaya, kalabasa, lahat ho ng gulay sa bahay kubo.
Hindi makaya. Hmm. Yung doon patola.
Pollination.
O kalabasa.
Ang mangga, alam niyo po ba sa norte, sila walang bubuyog.
Hindi, okay lang po.
Wala ho silang bubuyog. Or maaaring may bubuyog pero kokonti. Rumerenta po po sila dito nang magpo-pollinate ng kanilang mangga, like the mango growers in the north. Oo, may, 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 may case hong ganyan.
Ay, siya nga, ano.
Alam niyo po ba kung magkano ang bayad sa amin sa isang box ng bubuyog para lang i-pollinate ang mangga nila?
Bubuyog.
one thousand five hundred pesos. Just to pollinate their mango in two weeks.
Dalawang araw na.
Halimbawa, ako, katulad ko, ako hiniraman ng isang daang kahon.
Ano, mga lima.
Kontrata ho yun, may perma ka sa kontrata. Dalawang linggo lang, meron ka one hundred fifty mil. Iyo pa ang pulot nun ha, kasi ang mangyayari, ang gagawin lang po niya, pagkikitain lang po yung, dadapo po kasi ang, ang bubuyog sa isang bulaklak, papunta sa kabilang bulaklak para manguha ng nektar. Kasi yun po yung kinukuha niya. Habang dumadapo siya, from one flower to another, nakikita po yung lalaki at saka yung babaeng bulaklak. Doon po nagkakamero ng bunga.
Ah, bunga.
Ang tawag po doon, pollination. Tawag po kasi mga cross-pollinated plant.
Ay, si siya nga eh.
Meron po kasing halaman na self-pollinated. Pwede na may lalaki at babaeng bulaklak na. Pero meron pong halaman na cross-pollinated. So pagka po siya cross-pollinated, katulad po ng lalaking papaya at saka babaeng papaya, akala, hindi po ba ang ginagawa niyo, pinuputol na ninyo yon.
Hindi ah. Hmm. Pinuputol. Oo.
Sa bawat isang daang papaya, kailangan po kayo magtira ng isang lalaking papaya. Abay, ano ho magiging silbi ng mga babae kung wala ang lalaki?
Hmm.
Kaya kailangan din ho yung lalaki sa inyong buhay, ah, di ba?
Nadinig ninyo. Nadinig ninyo.
<laughs> Ah.
Yan. Tanong mo, Dok, tanong niyo sa mga babae nasa harap mo.
Ano ang tawag daw?
Nadinig ninyo. Ah, yan.
Ah, now, pangalawa ho, mainam na rason kung bakit po tayo nagbububuyog.
Pirmila, pirmila, pirmila kami minumura.
Ah, di po ba, pag kayo nagtanim ng mais, nagtanim kayo ng kamote, nagtatanim kayo ng tubo, nakita niyo mga tanim.
Yun.
Kan ano napapansin niyo sa taniman ng palay? Ba't ang ating kailangan lupa dyan ay napakalawak?
Oo, yun.
Sa pagbubuyog ho, napakainam ho ng pagbubuyog kumpara sa mga ganyang klase ng agricultural activities.
Sige, pinsan.
Dahil kahit po sa sampung square meter ang inyong lupa, pwede. Katulad po nitong bahay na maliit na ito. Ilagay lang ho natin yan. As long as sa limang daang metro paikot ay may tanim hong nyog.
Pinsan, pahingi mo pinsan.
Ito si Kagawad dito
Kahit ho hindi kanya, buhay ho ang inyong bubuyog.
Ay, sa baba eh.
Bakit? Ang bubuyog po kasi lumilipad. Nakuha po ninyo ako doon. Oh, in other words, ito po, hindi nyo kailangan ng espasyo. Ah, kaya sabi niyo, wala naman ho akong lupa na katulad ni Kainsan. Eh, itabi lang ho nyo doon sa halaman na ni Kainsan, buhay na ho yan. Tuwa pa si Kainsan kasi pag nilagay po niyo yun sa tabi, may posibilidad no yung forty porsyento ng bunga ng talong dadami.
Ala.
Ay, bibigyan po kami talong.
Aba, hindi bahala na ako yung makipag-usap kay Anthony.
Mamaya marami pong reject doon.
Oo.
<laughs>
Di, wala! Stingless, ma'am. Stingless. Ang lukot natin ay walang sting. Wala, lukot! Lukot. Ang tawag po niya ng mga eksperto ay stingless bee.
Pero dati, Tiyo, ang dami nangunguha dito, no, pinsan? Ang dami nangunguha, no?
Pag sinabi pong stingless bees, katulad doon ng ligwan at pukyutan, talagang delikado ho yan.
Stainless B.
So, ang pag-aaralan ho natin dito ay lukot.
Lukot.
Ang tawag ho niyan sa English, stingless.
Oo, tama.
The only bees that doesn't sting. Nangangagat pero ano, ilang tolerable pain.
Nadikit po sa buhok.
Yan, yan. Okay.
May tagapuwag na po kami.
Oh, another na mainam na, na rason. Ito po yung pag-aaral na ginawa ko nung time na ako ay nagdo-doctorate.
Tayo pa kahapon ay magpupuhag ay.
twenty fourteen, pinag-aralan ko lahat ng honey collecting activities sa Quezon.
Sabi ako pa ulo nagpupuhag.
Ang pinag-aralan ko po mga indigenous communities ng Quezon.
Tagal po ng walang diyang buhok.
The Aeta at saka mga Dumagat in the North. Ang tanong, at ito ay napakagandang hamon sa inyo, ito po ba'y resilient livelihood? Sa baga, nakapagpayaman po ba? Yun ang tanong natin eh. Kumita po ba ang local community?
Yun.
one hundred percent. May possibility na si Anthony na yung mag-brought out sa YouTube.
Kung isang daan libo, ala, kagat. O, tanggal naman ng ano.
Kaya wala akong kasabihin ninyong, sino ho ang bibili po tayo ng isang market na po pwede yung puntahan? Dami yung pumupunta dito ng mga turista eh.
Madami.
Ay may possibility yung pong inyo, yung grupo na small group ninyo ay mabenta.
Gawa na ni Kaisan eh.
Bakit po hindi mabebenta yan ay local produce yan? Yun yung mag-aakit ng turismo dito sa Barangay Pook.
Ah, pwede nga.
Papakagat natin yung dadating ano.
Okay.
Tanggalan mo na kayo mo.
Napakadami pa ho. Now, ang tanong, another tanong.
Bubuyog lupa.
Ano ho ang kailangan ninyo sa pagbububuyog? Ano daw ang kailangan?
Bubuyog.
Successful beekeeping practice. Unang-una, hindi man ho ninyo maintindihan na rin picture na rin.
Bubuyog.
Ito po ay isang pag-aaral na ginawa ko noong twenty fourteen. Lahat ho ng pulot sa buong Quezon, sinilip ko sa pamamagitan ho ng microscope.
Ah.
Tiningnan ko po kung anong pinanggagaling ng bulaklak ng mga bubuyog. Alam niyo po ba yung bilog-bilog na yung parang mani? Yun ho ay pollen ng coconut. So, ibig
Hmm.
Mm-hmm. Mali, maliliit sa coconut.
sabihin, setenta porsyento ng pulot na kinukuha ho ng ating
Galing sa coconut. Talaga si niyog.
Ay, sa niyog.
bubuyog ay nanggaling sa
Niyog.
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 Oh, ay dito ho ba'y walang niyog?
Ang dami po.
Marami.
Eh, eh, sabi ko, pagka ho may niyog.
Pati po harawin.
Number.
Tsaka maganda ho sa niyog, hindi ho katulad ng ibang mga fruit-bearing trees na seasonal.
Hmm.
Bawa, araw-araw po ba'y may bulaklak ang rambutan o mangustan?
Ah, hindi.
Ay,
Uh, araw-araw may bulaklak yan.
Ang niyog, oh. Araw-araw, ibig sabihin, buwan-buwan, pwede tayong humarvest ng honey sa puok dahil meron ho tayong niyog.
Hmm.
Maganda ho niyan, since aid din po sa pollination. Once you put the bees under the coconut plantation, ang yield po ng niyog ninyo, kung kumikita kayo ng isang libong kilo, madadagdagan ho ng forty porsyento pa.
aba.
Ah, tigil.
Ayaw pa ho ninyo, no? O, diba?
Gusto.
Ang maganda ho pati sa pagbububuyog, hindi ho katulad ng pag-aalaga ng baboy at pag-aalaga ng manok.
Eh.
May pakain.
Ano ang ginagawa niyo sa pag-aalaga ng baboy at manok? Ano ang problema lagi?
Papakainin. Pigs.
Bahog. Ano?
Tinan niyo si Doc at baka di makatikim ng ginulok masapa eh.
Ito, wala na. Niyog lang kailangan niyo. Paglipat niya, nandiyan na po pakain niya. Hindi na ho siya pinapakain.
Hindi po kayo naalis.
Hindi po naalis. Naku, hindi ho naalis. Yung iba pong klase ng bubuyog, yan yung umaalis. Pero ito, hindi ho yung nalayas.
Baka mamaya alaga, alaga ni pare ay naglipat na sa amin ay.
Hindi, hindi ho nalayas yan.
Hmm.
Maaaring iwanan ka ng iyong asawa, pero yung
Nag-migrate.
<laughs> Huwag ka tali.
bubuyog, hindi niya iiwanan.
Kanyang bubuyog eh.
Oo, ang bubuyog po may forever.
Eh, tatatuan mo.
Yan.
<laughs>
Sana all.
Okay. Oh, padalawang reason, kailangan po yung lugar, hindi kayo nag-i-spray ng pesticide.
Ayos. Sa niyugan nga. Niyugan nga talaga.
Ah, medyo ilalayo ho ninyo ng konti sa pesticide. Or kung may mag-i-spray man ho, tatakloban ho ninyo. Pantaklob naman ho di sako lang, isasarado niyo yung sako. After three days, saka niyo uli buksan.
Kala ko yung nag-i-spray.
Hindi mamamatay, oh.
Hindi po aalis yun. Kaya nga po tinakloban natin yung sako.
Ha?
Oo.
Kala ko tatakbo yung nag-i-spray.
Okay? Babalik ho uli yun.
Sana.
Oo, kasi kaya po siya bumabalik, meron pong amoy yung reyna.
Sabay takbo.
Oo, naroon po yung tinatawag na amoy ng reyna na ang tawag ho ay pheromone. Kahit ho magkakatabi ang inyong bubuyog, hindi ho siya nagkakamali ng pasok. Kasi may kanya-kanya pong amoy ang bawat reyna.
Wow.
Aba.
Aba.
Oo, may kanya-kanya pong amoy.
Alam ang uwian.
Kantasin ano?
Okay, ano-ano po ba yung mga klase ng bubuyog na narito sa puok na na-identify natin?
Ah, dati po nag-alaga ako ng European bees. So, exotic species po yan. Meron po ba kayo nakikita pang laywan dito?
Pinsan, alabi, ayos na rin pinsan.
Meron.
Okay, tuturuan ko po in the future, tuturuan ko po kayo ng paglilipat naman ng laywan. Pero sa part for the meantime, ang
Lukot muna, lukot.
Lukot muna tayo.
ituturo ko sa inyo sa next session natin ay paglilipat ng lukot muna.
Tanga na may
Okay? Yan, laywan, tapos dalawang klase ho ng
Nakapulot ka na sa iyo.
Hmm?
pukyutan. Isa nakikita lamang ho sa Palawan at yung isa
Nakapulot ka na. Yung sa may puno mo.
Saan pala?
nakikita natin dito sa Luzon, sa Tayabas.
Oh, matagal na. Meron pa yun ngayon.
At ang lukot, ganito ang bahay.
Hindi ako marunong mag-harvest pinsan.
Ah.
Ah, naka, para pong rice terraces.
May kot ano? Ah, meron.
Ah, pabilog. Ah, yung nakikita ko naman ninyo yun, hindi nasa paypay amo. Kita po ba ninyo, nasa labas.
Ah, wala yan wala, wala dyan.
Tapos pag, pag po ay binuksan natin, ang itsura ho ng kanyang bahay ay ganito. Ah, pabilog. Po siya'y buhay na, saka ho
O, pinsan.
Loob yun.
tayo magpaparegister sa DOLE at ihanap po natin ang mas magandang project.
Oo nga.
Okay, kung saan man, sino man ho yung tutulong sa atin. Maganda yon.
Kaya lang, kumbaga kanya-kanya tayo alaga, halimbawa, kaya ni kanya-kanyang alaga.
Okay, importante po mabuhay muna natin yung community. Okay? Now, pag-aralan na po natin ng konti, ha? Konti pa lang, pero uh, sa susunod ng pag-aaral, lalo sa demo, with the permission of our barangay chairman and then dito ho mga nakarinig dito at saka po gusto sumama, I am inviting you to visit my farm.
Oo.
Wala naman ho kayo magiging problema doon. Sasagutin ko ho buong uh, merienda tanghalian.
Ba, oh, wala ba, hindi mo mawawala ang ano, lambanog daw.
Uh, ay wala akong problema ng lambanog.
Pagkatapos, yun naman may pagkatapos lang ng ating ano, saka pwede yung
Nabahado ng lambanog. Ha? Oo, pagkatapos, wala akong problema. Okay? Yan.
Pwede pala tayo mag-meeting doon na.
So, ano ho ang promise ng stingless bees?
oo.
Okay.
Bay, ano sa atin yun?
Alam niyo po ba na ang pulot ng stingless bee ang tinaguriang mother medicine?
Hindi ka madala.
The enemy of all diseases.
Wala tatakawan na eh.
Kung sa baga, magpangalan mo kayo ng kung anong disease.
Uy, wala, wala lang nga dalang plastic.
Halimbawa, prostate enlargement, cancer. Ah, di ba ilan ang mga number one, heart attack, or whatsoever.
Ay, oo. Hmm.
Ah, lalong-lalo na yung mga kalakihang kalalakihang hindi na nahina na ho ang level ng testosterone, tapos nagkakameron na ho ng, yung no, kasi isang malaking disease ngayon, ayaw aminin ng mga kalalakihan eh,
Stone, ano? Kidney stone. Yeah.
Prostate.
erectile dysfunction.
Prostate. Prostate.
Tapos meron ho kayong problema sa mayuma, may problema po sa mga
Testosterone. Hindi na natigas.
Babae na.
enlarged, inflamed area ho yan.
Oh, yeah, tama.
Pagka po yan ay inyong ininom, isang example ho is yung uh, Helicobacter pylori, isa hong bacteria that causes ulcer.
Kaya nakalimitan sa ating nga eh. Hmm.
Ah, pag tinignan ho nyo, ipatak nyo yung honey doon sa bacterium, namamatay yung bacteria na that causes ulcer.
Bakterya.
So, ibig sabihin, kung yun po iinom ka lagi ng honey, mamawawala po yung inyong ulcer.
Hindi yun. Ito nga po.
Dapat eh, pagbawal na yung ano ay mga Mamumuhag pala.
Bawal po pala yun, bawal po.
Bawal. Babawalin ha. Magbabawalin.
Ay, apple pa naman po, apple pa naman. So, fertility, number one, ang bee pollen ho natin. Meron pa po ba dito? Ano ito? Munyo po ang pag-aaral namin sa U P O. Antibacterial, antiviral, at saka po anti-cancer because of its anti-inflammatory properties.
Ay, si Kuya Karte gustong gusto mo matindi yan eh.
Yan.
Yun yung tinatawag na flavonoids and
Diba?
Yan pati pinsan na yan, ano.
phenolic compound.
Alam ba ba't ngayon yung alaga mo ay apat, after one year na ano na,
Napakaganda hong chemical yan na yan mismo yung
Kaya kape daw.
magiging walo na.
lumalaban sa mga cancer.
Na suklot-suklot ba?
Kaya gawin sa iyo rayuma. Hindi, wala ba?
Aalisin mo yung suklot, dami na uli.
Wala po. Direct intake po yan.
Mabilis dumami.
Direct intake po yan.
Ah,
One teaspoon every day.
wala kang rayuma.
Ma, hindi po. Ang lukot po, kumpara sa pukyutan at laywan, ah, chemically speaking, ay eighty percent po ang, ang, ang uh, glycemic
Maasim! Maasim.
Oo, oh, oh,
index sa pagkamataas.
ano ba yung ano?
Yung matatamis na pulot. Ito pong pulot na ito, medyo maasim-asim.
Hindi ko pa sa
Ang glycemic index po ng lukot is only seventeen percent. If you are diabetic, it will not trigger your diabetes.
Ah.
Kaya wala ho kayong ano, wala ho kayong magiging delikado dito. O kaya hindi sabi, diabetic ako. Eh, hindi. Therapeutic. Yan, mga ubo, mga sipon.
Parang kaya kami sila.
Diyan po kayo makakaranas ng talagang yung di po ba natulo ang inyong uhog pag nagsipon.
Baka. Oo.
Kahit nga po sa COVID, ang dami kong pinamigay na alalahanin ng COVID.
Ay, magtitinda-tindahan ka eh.
Talaga may pinamigay ko na. Hindi man talaga ako makakabenta noon sa mga health officers, saka po sa mga pulis.
Bakit? <laughs> Ayaw bumili?
Kasi sila yung mga frontliners noon. Ano, kapitana, sa sa Unisan, and even in Atimonan, ang mga ang mga nag-aalaga ko po dyan, umaabot po sa three hundred colonies, mga Kapitan del Barrio.
No, pansikip nga.
Mga na-train ko po yan.
Eh.
Pero sila, ah, uh, ano po na talagang kapitan pa hanggang ngayon.
Pag ako nakahuli pa ng lukot, doon ko nilalagay sa sahing.
And they are earning.
Payag yan, no? Payag sir.
Alam niyo yung ginagawa ng isa kong kapitan na kilala sa Atimonan.
Habang nagdi-dinner, nagiinom. Payag.
Once na nagbenta siya, automatic, magbibili po siya ng baka.
Propolis.
Nagiging baka po yung lukot.
Ay.
Ay malay nyo, yung lukot yung maging kalabaw para gamitin naman ho ninyo sa inyong pagsasaka.
Baka kambing, ano.
Maganda na ho yun. Malaki na hong bagay na naitulong ko sa inyo yun.
Maganda rin, mami.
Len, umo, ang uh, ibig kong sabihin sa, sa pukyutan, may nakikita kayong kulay dilaw na mapait.
Umo.
Oh.
Maganda po ang umo. Ang umo po kung mga babaeng hindi nagbubuntis, ayan ang inyong tirahin.
Pinaka parang basura, no? Basura na. Ah, titirahin.
Nakakabuntis po yung umo.
Tapos meron ho kayong uh, problema sa erectile dysfunction, yung mga
Titirahin, ano?
Yun din ang
lalaki.
Hindi natigan.
titirahin.
Ay, naku. Ha, pwede yung pagkayuran ng
Ipupunas po, ipupunas.
Hindi, <laughs> kakainin ni Pinsan yun.
ilong.
Ah.
Sabihin ko sa inyo.
Kakainin yun. <laughs>
Tagalog.
Sir, baka ipunas.
Ha?
Ipunas ba o kakainin?
Pagkalanggam.
Kain.
Ay, kakainin nga.
Ah, akala ko ipupunas ay.
Huwag ipupunas sa mapait yun.
Pag puro langgam.
Yung ano, yung...
Kakainin ninyo.
Hindi yung umo.
Ang pagkain po nun ay pinch. Ibig sabihin ng pinch, kukurot lang kayo. Si Kainsan, pwede yan.
Ah.
Bago kayo magtrabaho sa, sa, sa inyong gulayan, sa tubigan,
Umo.
Ano ba?
tumira kayo. At para ho kayong kalabaw.
Gawa sa... Sabi ni Kaysa sa sobrang pagod na hindi
Na, nalugmok sa
Ah, para kayong kalabaw.
natatigas ay. Yan na.
Pagka ako napapagod, hindi nangyayari.
Hindi, nainom ako ng diet, tab. Para ano.
Oo.
Ano ba yun?
Parang kala mo, natubo ano, pagkakat ng tubo.
Ay, tingnan nyo, ay ako, ako kung gaano katigas.
Oo.
Ako po'y nakakadalawa pa.
Ah!
Isa sa tag-ulan, isa sa tag-init.
<laughs> Dalawa sa isang taon, ano?
Kala ko ay. Diba?
<laughs> Ay, dalawa naman, oh.
Ah, ah.
Dalawang beses na dalawang beses ulit.
Tama, dalawa nga dok yun.
Ay, na, parang ago.
Hindi, sa, sa totoo lang, sabi ko dito ay it
Hindi pinig. <laughs> Sa Bicol po
Wala pa, wala.
increases
tayo.
Hindi makakambog yun.
stamina and endurance level.
Sige, kuya.
Huwag malakas.
Tama, ano?